May Beagle na raw.
Mm.
Pagtingin ko, nag-search ako, puro Beagle. Nakita ko doon, ano, Emil Jose Beagle.
Kasi,
Oo. Emil Jose Sanchez Beagle. Sabi ko, kapatid, kapatid ko ito, malaki na oh.
Slater!
Bukins din kasi model nga nila. Parang model siya.
Slater! <laughs> Ba't ganyan
ay
Hindi ko alam.
tingin?
yung mukha halos,
Oo, oh, gwapings na gwapings.
Parang nababasa ko yung utak mo.
Panis ako.
yung salita nyo naman na iba doon, yung itsura nyo, pare-pareho yun.
Pareho ang itsura namin, sa mata pareho.
Mm.
Pero nasabi ko sa'yo, Kuya Tol, pag nakita mo yung kapatid ko, kung ano sa akin, panis ako doon. Kasi sa ilong pala ano sa mata.
Mm.
Pagkita mo yung mata nun eh. Ay, kaya.
Pag dinala mo sa Marinduque yun, panis yun sa'yo.
Mayor lang, mayor.
Sino?
<laughs> Panis yun sa'yo kasi hindi marunong siguro lumangoy na ano, kagaya sa'yo.
Ako naman, di, di nila kaya. Sino ba may kaya ng ganito sa akin? Ayoko magyabang.
<laughs> Ayun nga.
Pero ayoko magyabang.
Yeah, either Marinduque or Germany ang puntahan niyo yung dalawa.
Ayoko mayabang eh. Mm-mm.
<laughs> Ikaw, anong course mo pala?
Punta natin yun.
So,
Ano course mo ang gusto mo?
Gusto ko communications, pero yung kung saan ako papasok, wala. So,
dito sa Philippines lang. Mm.
ano na lang, business management.
Ah, business management, pwede rin. General ano.
Pag ako'y mapasok, kunwari, pumasok ako, ayoko bakla. Ayoko.
Adi, yung kahit na malapit, basta malapit lang na ano, na eskwelahan.
Pag nasira to, lagot ka sa akin.
Para parati kayo nagkikita. <laughs>
Ayoko.
Lamang.
Pero gusto kong pag-aral.
No.
Nanay eh.
Ay, hindi. Gustong gusto nung, alam mo kung anong gustong gusto ng kapatid
Oo, libre pa.
Kasi, oo naman, o ba?
ko, Kuya Tol? Gusto niyang maging stewardess.
Yan na yan. Ayoko nang siyempre yung, yun lang yung nag,
Oo, pwede. Tangkad din.
Pag nakita mo yung katawan ng kapatid ko,
Ilang taon na ngayon?
eh.
madali lang oh. Ginigisa ko lang yun eh.
Nasa sixteen ngayon ano.
Kalsado ko na yun, matagal na ako siguro.
Bango.
Talagang ad- advantage niyo yan kasi
Yung
Saka meron kami doon,
maganda, maganda ang
ilong nun parang ilong ko.
nung araw, gumagawa ko ng pansit, mga ulam-ulam.
dugo ng German.
Nagdala ko ng
Dapat ikutos mo kayo sa
Oo.
ulam sa mga bangka-bangketa.
akin. So,
Hindi ikaw, pag inayusan ka, pag nag-ano ka, oh,
Diyan ako nakapagtapos ng high school.
mm, hindi katulad ni parang Jer.
maganda rin yung...
Ako, yung mukha ko, katawan ko sa trabaho.
Kung ano lang meron, creative ako. Kung ano lang meron, kung ano lang available.
Kay parang Jericho, model talaga yun.
Oh, iba naman ang katawan nito.
Sabi mo, dami nga nagsasabi sa akin, maalagaan ka lang,
Sa sports naman ito.
Wala naman
Oh,
sigurado ah.
lahat.
yeah.
Sabi ko, hindi ko na naisip yan.
Sarap pa rin kahit walang sahog.
Yung mga picture nyo, kayong dalawa, kung ako ang judge,
Alaga-alaga.
Nasa kamay ng tao, nagluluto yun.
kayo ang mananalo.
Sino?
Yung mga picture dyan sa ano, upuan,
Sino mananalo?
Di ba walang sahog yun, di ba? Itlog lang yun eh.
kayong dalawa. Yeah. Yung sa kanya, in between sa inyong dalawa, mas nananalo siya sa picture kasi yung black and white na ano, bumagay sa'yo.
Di ba? Naubos ako agad. Kulang yung kanin. Kulang yung kanin.
Ayun sa akin.
Kanin ka.
Ayun sa akin. Parang di ako yun pagtingin. Ako bagay ito?
Parang, parang mas payat ka dun kaysa ngayon.
Oo ah.
Kasi makeup siguro.
Nag-workout ka na. <laughs> Nag-workout ka na yan.
Oo.
<laughs> Di ba?
Lahat.
Oo.
Makeup siguro.
Lahat. Paluto mo lahat sa akin.
Yeah, ta- maganda yung pagkaayos sa'yo.
Sabi niya,
Mm.
may mga birthday.
Sa akin din siguro. Tsaka yung,
Kasi, yung
May mga
tsaka ako yung,
tawa mo talagang ano eh, yung smile mo parang natural na natural.
hmm, natural talaga.
Oo.
Nagkikira tatay.
Dami nga ninood kita sa dimple ko eh.
Doon kami nabuhay sa ganong ano,
Oo, diba?
Kapag kuminsan may kausap ko, ah, labas mo na yung dimple mo.
mga ulam-ulam.
Hindi ko nalabas.
Hindi magpapaluto.
Nalabas yan.
O, bigyan kami ng
Kaya nga, tingin ko,
Anting-anting.
kung ilang katao.
kung mabigyan kayo ng magandang project, kabog yung Kim Gerald.
Yun na ba diskarte na?
Mm.
Oo, sa ang ano mo, sampung libo lang yung ano mo.
Yeah.
I never said
Tuloy-tuloy nyo lang.
Kami diskarte na.
that I...
Mm. Yeah. Pwede naman kayo mag-aral at the same time.
Spaghetti na yun, may pansit na yun,
Tuloy nyo
Oo,
meron na yung kung
yung love team nyo, di ba?
kumakit.
ano gusto mong paluto.
Oh.
Kung ilang tao, depende sa pag-uusap natin siya.
Kabog yun na. Totoo. Totoo.
Kung tumubo man ako, ng konti na lang.
Marunong ka mag-basketball din, ano? Oh, di ba?
Yeah. Basketball kami niya.
Yeah.
Tsaka si Tita Ria.
Siguro.
Tatalunin ko yan.
No,
<laughs>
Ano?
papaluto ko halagang
Tatalunin. <laughs> Talunin ka daw.
Basta't ikaw, pag ikaw, gapatalo ko, oo, gapatalo ko, ano, sige.
tumubo man ako doon ng dalawang libo. Ito na yun.
Pag si Papa mo nang manalo sa akin, ayaw ko na.
<laughs>
Ayaw ko na.
Kahit retired na yun, ganun-ganun pa rin.
<laughs> Ayaw, galing talaga.
Hmm.
Sobra. Galing.
Oo?
Biring mo
Talaga?
Hindi, ano, magaling talaga yun.
<laughs>
Oo, kasi,
Ang na-meet ko na isa na four-time M V P si Fernandez.
belated happy birthday po.
Hmm.
Lapit na si kapatid ko, birthday niya.
Diba? Parang ganito yung maganda, no? Kumuha ng Tagalog.
Ano, kahit ano? Basta paglabas na lang, dami ko masabihin, dami ko
Tapos,
Halo-halo.
kwento.
yeah, kwentuhan kayo, wag ano, pero iwasan
Pag mix na mix up.
Hmm.
niyo mag-iinom, lalo na ikaw kasi
Oh,
Mix na mix up.
hindi bagay
May
allergy ko.
sa'yo.
matalino.
Bawal ka sumama sa akin pag ano.
Napakita, na, napakita ko lang sa buong mundo kung gaano katino si Joseph.
Meron humor, merong pasaway.
Ah, si Bigel.
May mga anak, may bata, princess, may ewan, may Johnny na ako.
Bigel ako dito. Kung gaano ako katino. Wala akong bisyo. Napakita ko rin sa'yo na gaano ako katino, wala akong bisyo.
Tatahimik.
Kaya pinatunayan ko lang sa'yo na totoo ako.
Sam. Iba-iba nga eh. Asin mo?
Hindi ako nag-inom.
Kaya naman, ako talaga mamalos, no?
Hindi ako nanigarilyo. Dati nagsigarilyo ko.
Napatunayan mo na.
Ang dami ng pogi points mo sa Kaitil, no?
Tinigil ko. Mm-hmm. Saan ka pa?
<laughs>
May break ba?
Gabuhat ng sariling bangko, marunong na ako nun ah.
Kaya.
Ay, hindi, todo mo na kasi.
Todo ko na, parang...
<laughs> Diba?
Hindi ako mag-iinom eh. Pag once talaga naamoy kong alak, ah! Oo. Talaga nababal.
Allergic ka nga siguro.
Kaya man di pag nainom, pag ako'y nainom, tikman ko, hmm, nagaganon
Hindi yung reaction mo lang sa, sa ano, alcohol.
Papalagi.
ka agad ako. Pag ako'y gumanon, pag sumaya dito ang alak, nainit na yung tiyan ko, init na lahat.
Hindi mo makikita, hindi mo makikita ng pera.
Dati sa akin nun, lahat, buong katawan, kinabukasan pula pa rin.
Di ba? Ang papalabo, wala naman.
Hanggang, nung unang inom ko, limang araw na puro pula, tapos nagatiklapan yung balat ko.
Hindi ka ba niya ng piso? Sayang yung laway mo, di ba?
So, sobrang allergy, sabi ni Lolo eh.
Magsipag ka na lang.
Yung kapatid ko ganyan, pula kahit na isang half na ano, talagang pula.
Huwag daw akong mag-inom na.
Yung reaction niya sa ano,
Talaga na yung mga bagay kung
Mm-mm.
sa dugo.
magpapalagi.
Mm.
Sabi naman ni Lolo, sila daw nag-inom, di naman daw sila namula ko lang.
Ako parang iba pag nakainom ako, iba.
Kasi hindi ka rin naman maiintindihan. Alam mo yun?
Iba. Parang nalap.
Kaya lang hindi ko rin na nalulunok yung
Alam mo kung anong pakiramdam ko pag ako'y nag-inom?
Mag-oo ka na lang.
Parang pakiramdam ko yung dugo ko nalapot ang pagdaloy.
Palagi ko, mapapalagi ko kasi mananalo ka naman kayo.
Tapos, hirap na hirap ako huminga. Yung tibok ng puso ko, bagal.
Kasi nasa ano pa tayo, di ba?
kaya iwasan mo.
Kaya pag ano, maligo
Kung wala sa mundo,
Kaya pag lalabas
swimming, pag ako'y nal...
go ako sa'yo.
tayo, ikaw mag-aalaga.
Kahit saan tayo.
Ano?
Uh,
Kung hindi ka naiinom.
Ako wala akong laban sa'yo.
Pero mas, pero mas maganda pag, pero mas maganda pag andito tayo.
Kaya mo naman.
Baka ma-enjoy ko lagi kayo ikaw kasama.
Oo. Oh,
Pag nasa labas na, mukhang hindi na tayo magkasama.
Huh?
Hmm.
Minsan ako may pinaka pinangangalagaan din ako.
Siyempre.
Siyempre, di ba?
Ano kaya tol, ano?
Atleta ako eh.
Kaya enjoy natin.
kaya nga mag, magkaklase na lang kayo.
Ayoko naman sa konti.
Magkulitan na tayo ng magkulitan.
Huh?
Kaya ako na parang
Magkulitan na ng magkulitan.
Sagad-sagad na.
Magkilitian na ng magkilitian.
basta huwag mo lang akong saktan.
At magpisian ng pitikan ng ilong.
Wala akong tayo sa ganito.
Dami akong kiliti kasi virgin pa ako, no?
Kahit sigawan mo lang. Kasi wala akong, ayokong ganito.
Virgin pa ako. Hmm.
Masyado tayo invisible, di ba? Hindi naman tayo pwede maging invisible, visible.
Never been kissed, never been hugged, never been
What?
Ano mo kaya nakailan na kayo.
anything else.
Kailangan control.
Hug pala.
Hug pa lang.
Hmm.
Iwas na lang. Tapos na.
Oh,
Pero si...
Ikaw nga, tahimik ka na.
okay, kayo na.
Para safe na safe.
Si! Ano sabi kuya?
Pero minsan minsan gigil-gigil ka na, mga gano'n ako.
Ay, hindi sinabi.
Tapos isip mo.
Now?
Isa nga maganda yung mga ganyan, yung quiet mode ka na.
And he said what?
Pero pa, ay, din, di ba?
Tara.
Minsan, pero pag ganito na, syempre parang,
Oh, go!
Tara, kitang dalawa daw nga.
isa parang nakakaano ka na, di ba? Nakaka-stress na na talaga. Hindi na pwede.
Dala pansit ha.
Magde-date kami eh. Gusto yung dessert? Joke lang.
Ga-dessert daw si Tin. Pinaghirapan mo yun, Tin, eh. Hmm, kaya sulitin natin. Nag-imbalsam ko na rin eh. Bukas. Ha? Mag-date kami. Bakit? <laughs> Ano mga malos? Wala na ano?
Puro na lang kayo partner, puro na lang kayo partner eh. Kayo na, puro na lang kayo eh. Pasalamat kayo.
Hindi, eh.